Oh! Yun, yun!
La, la, la.
May gumalaw. Hello. Oh!
Uy, la, la, grabe. Yun, lakas, laki.
Oo!
Baka makapanto. Pagkatapos na lang ng ulan, baka may sumampa dito sa
Hmm? Ayun.
palaka siguro yan.
Tapos na ng ano? Tumbahan yung mga puno sa bagyo.
Hmm. <laughs> Bagyong uwan yun.
Oo. Yun o, ito na kubo. Ang isa, baka may ano.
Ha?
Hmm? Oh! Yun, yun!
La, la, la.
May gumalaw. Hello. Oh!
Uy, la, la, grabe. Yun, lakas, laki.
Oo! Ah, lungga!
Ano, ano yun, so?
Eh, grabe. Na. Ano to? Eh, oh!
Oh, la, grabe.
Oh! Grabe, nilunggaan yung ano. Yung, ano, kuweba. Natumba na puno. Grabe, kalaki niyan.
Baka may
Oh,
Sa mga ano yan, asawa yan.
asawa, so. Laki mga idol, oh. Hmm? So baka may ahas lumabas. <laughs> Ang laki na ng ano to. Tumira na. Tumira na ng dalag mga idol. Laki.
lalim pala. <laughs> Lalim pala. Siniksik na yun. Yung pinaganuhan ng ugat. Pinagtumbahan ng ugat.
Yun. Parang meron na, so. Tignan mo, baka <laughs> cobra yung lalabas. May gumalaw dyan kanina eh.
Ayun, may malalim sa ano. Malalim ata.